Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 12 mataas na kalibreng baril isinuko sa 1101st Brigade sa Lanao del Sur. Peace mediation sa pagitan ng magkalabang grupo sa Maguindanao del Sur pinangunahan ng 601st Brigade. Mendoza sa LTFRB at Lacanilao sa LTO itinalaga ng Palasyo.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
12 mataas na kalibreng baril ang boluntaryong isinuko ng mga residente mula sa ikalawang distrito ng Lanao del Sur sa 1101st Infantry Gagandilan Brigade nitong Oktubre 9. Tinanggap ni Brigadier General Yasser Barra ang mga baril kabilang ang M14, M16 at isang sniper rifle sa seremonyang ginanap sa kampo ng brigada sa Malabang. Ayon kay Brigadier General Barra, ang pagsukong ito ay patunay ng lumalawak na tiwala ng publiko sa gobyerno at bahagi ng kampanyang Balik Baril Program ng AFP. Ang mga baril ay idodokumento at ididispose ayon sa patakaran. Muling nanawagan ng militar sa publiko na tumulong sa pagsusulong ng kapayapaan sa rehiyon. Isang peace mediation at dialogo ang isinagawa ng 601st Infantry Brigade noong Oktubre 9, 2025 sa pagitan ng dalawang grupong miyembro ng BIAF at MILF na sangkot sa alitan sa Maguindanao del Sur. Pinangunahan ni Brigadier General Edgar L. Catu, layo ng dialogo na itigil ang karahasan at maibalik ang tiwala at pagkakaisa sa magkabilang panig. Dumalo ang mga opisyal mula sa AFP, MILF at mga lokal na lider bilang mga saksi sa mapayapang usapan. Ayon kay General Cato, bukas ang brigada sa patuloy na dialogo para sa kapayapaan. Inanunsyo ng Malacanang nitong Biyernes ang mga bagong uupong opisyal ng Land Transportation Office o LTO at Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Sa press briefing kaninang umaga ni Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez, kinumpirma na si Vigor Mendoza II, kasalukuyang hepe ng LTO, ang itinilagang bagong chairperson ng LTFRB, kapalit ni Teofilo Guadiz. Si Marcos Lacanilao na Special Envoy for Transnational Crime naman ang uupong bagong LTO chief, habang si Guadiz ay inilipat bilang chair ng Office of Transport Cooperatives. Ang pagbabago sa liderato ay bahagi ng patuloy na hakbang ng pamahalaan upang patatagin ang pamamahala at serbisyo sa sektor ng transportasyon. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.